Dumayo kami kahapon mga paps. Ang layo ng biyahe namin mga paps, dalawang oras mahigit mga paps galing dito sa amin. Ang layo pala ng boundary ng Buenavista to Bontoc. Tapos duma- umano kami ng highway, papunta naman ng Barangay Catmon. Rough road yung nadaanan namin mga paps at papunta na ng Barangay Katuugan din. Ang layo mga paps, kaso nga pap, malas yung paghahunt namin doon mga paps kasi nalawin yung sitabunan ko mga paps. Nakahuli lang ako ng dalawa mga paps kasi maaga pa nalawin mga paps. Eh, hindi na humuhuni si Tabunan mga paps, takot na takot. Kaso hindi ko nabidyohan mga paps kasi nalubat yung cellphone ko mga paps. Kasi pag nakababad kasi ng pagbibideo ng isang oras mahigit mga paps, tapos baka dalawang sit up ako ng video mga paps, eh, talagang nalulubat na siya. Nung pangatlong sit up ko mga paps, ay doon na siya nalawin. At lumabas ako mga paps kasi mayroon palang lawin doon sa may tuog mga paps. Nag, naka ano mga paps, may salag paps, may ano siya, may inakay. Kaya, kaya pala napakaingay yung mga agad at antulihaw mga paps kasi inaano pala nila yung agila mga paps. Kaso nga nung natakot talaga yung ano ko mga paps kasi parang inaano siya ng agila nung papunta sa, sa tuog yung agila mga paps, talagang kumakalampag siya sa hawla mga paps. Kaya kinuha ko na mga paps, lumipat kami ng ibang area. Kaya ngayon nang sinit up ko ng pang-apat mga paps, hindi na humuhuni si Tabunan mga paps. Tapos panglima, ayaw din, kaya maaga kaming umuwi mga paps. Ang kasama kong ang kasama kong nag-hunt mga paps, yung may kakilala kasi doon taga sa amin, may barkada siya doon.
Eh, nakahuli siya ng anim mga paps. Hindi sana lang anim lang, ah, ah, dalawa lang nahuli ko sana mga paps. Kasi fighter naman tong si Tabunan mang, manghuli mga paps. Lapitin talaga ito. Baka siguro mga paps nakahuli ako ng sampo nung lakad namin kahapon mga paps. Kasi ang dami mga alimokon. Hindi pa mga wais mga alimokon pala dyan sa buntok. Ayun na mga paps, nandyan sa itaas niya mga paps. Tingnan natin mga paps, anong diskarte ni Tabunan mga paps. Ayun, kampay to the max si Tabunan at sa lublob. Ayun, ang dali sa pulot mga paps. Naka one zero na mga paps. Dali. Dami talagang alimokon dito mga paps. Ang dami mga sibaon mga paps. Kaya pala maraming alimokon. Marami. Yung tagiliran mga paps, sibaon pala yan. Dalawang huli ni Tabunan guys. Lipat ako guys kasi sibaon guys. Gahi mo guys, sibaon man guys. Gagmay dakit-dakit guys.
Ayan mga paps, may nakita na si Tabunan na alpas mga paps. Doon sa ma, mat, mata, ma, ano pa, mataas pa mga paps. Layo pa yun ng mga paps. Dumapo na sa pulot mga paps. Talagang hindi pa talaga mga wais yung mga alimokon dito mga paps, kasi kahit nakatikim na ng pulot yung ano nila paps, hindi masyado pa silang kumalampag. Ayun na mga paps. Kukunin natin paps.